Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon inshallah, alamul jin wa shayatin, tatalakay na natin yung mga ginagawang pagliligaw ng mga demonyo sa mga tao, yung kanilang iba't ibang mga taktika. Kasi yung pagliligaw, ito na yung pangunahin na pinsala na maidudulot ng mga demonyo sa mga tao. Kasi kapag naligaw ang tao, kasama na nila yun sa impyerno. Mas matindi pa yon kaysa doon sa pagdudulot nila ng sakit o pagsapi sa tao o pagdadala nila ng kulam. Kasi mga satanas, mga demonyo naman talaga yung nagdudulot na magkaroon ng epekto ang kulam sa mga tao. Ito ang pinakamatindi. Ito ang pinakamatindi. Ang mailigaw nila ang mga tao, waliyadu billah, para kasama na nila sa impyerno. Kasi nga, bahagi nito, tasmiyatul umuril muharrama bi asma'in mahabbabah. Bi asma'in muhabbabah. Pagbibigay ng pangalan sa mga ipinagbabawal na bagay sa pamagitan ng pangalan na kamahal-mahal. Kumbaga, binibigyan nila ng magandang pangalan ang mga masasamang bagay. Yung mga kasalanan, ginagawa nilang magmumukhang mabuti sa pamagitan ng mabubuting pangalan. Halimbawa, zina. O tatawagin ito ng mga satanas, ng mga demonyo bilang true love o <laughs> tunay na pagmamahal. Kasi raw, yung mga nagsizina, against all odds, kumbaga kahit may asawa na, kahit kung ano-ano pang pumipigil sa kanila na magsama, lahat yun binabaliwala nila dahil tunay silang nagmamahalan. At iba't iba pang mga katulad nito. Ngayon, sinabi ni Sheikh Rahimahullah, wa min tagriri syaitan bil insani wa tazyinihi al-batil an yusammi al-umur al-muharrama allati hiya ma'siyatun lillah bi asma'in muhabbaba lin-nufusi khadda'an lil-insani wa tazwiran lil haqiqah. Kabilang sa mga pagliligaw ni Satanas sa tao at pagpapaganda niya sa masama ay binibigyan niya ito ng magagandang pangalan. Binibigyan niya ng magagandang pangalan ng mga ipinagbabawal. Binibigyan niya ng magandang pangalan ng pagsuway kay Allah.
Binibigyan niya ito ng mga pangalan na kamahal-mahal para sa tao na dahil dito ay nalilinlang nila ang mga tao palayo sa katotohanan. Kama samma syajaratul muharramah bi syajaratil khuld. So ito yung pangunahing sample dito kung paanong pinalitan ni Satanas ng pangalan ang mga bagay-bagay. Yung puno na pinagbawalan ni Allah sina Adan at Eva na lumapit dito, ito ay syajaratul muharrama, ipinagbabawal talaga na puno. Ni lumapit dito bawal, kahit lumapit bawal. Eh, mas lalong bawal kumuha doon ng anuman o kumain mula rito. Paglapit pa lang mahal na, paglapit pa lang haram na. Pero si Satanas, tinawag niya itong Shajaratul Khuld, puno ng buhay na walang hanggan. Biruin niya yan, puno ng buhay na walang hanggan, eh magiging kamahal-mahal nga talaga ito kay Adan at Eva. Iisipin nila na kapag lumapit sila, kumain sila mula doon sa puno na yon, sila ay mabubuhay habang panahon. Pero yun nga, ang mali nila, hindi muna sila nagtiyak kung ano ba talaga yung kalagayan nila. Kumbaga, mapapa-improve ba, mai-improve ba yung kanilang kalagayan pag kumain sila mula doon sa puno na yun? Pero nga nalalaman natin doon sa kasaysayan ng mga, yung serye ng mga aya, na <clears throat> kumbaga si Satanas ay nagpakita sa kanila sa anyo na kumbaga nagmamalasakit. Kumbaga ang gusto ni Satanas para sa kanila ay mabuti. At ganun nga talaga Satanas. Si Satanas hindi siya magpapakita sa tao ng anyo na may sungay, may buntot. Eh, hindi susunod sa kanyang tao, matatakot sa kanyang tao. Magpapakita siya sa anyo na maganda o kumbaga kaaya-aya o katanggap-tanggap. At syempre, maaaring hindi na nga talaga siya magpapakita. Waswas ang darating sa mga tao o kaya yun nga bulong ni Satanas. Yun nga, pinangalanan niyang Shajaratul Khuld, ang puno na ipinagbabawal, kay yazinu li Adam al-aklu minha, upang pagandahin para kay Adan ang pagkain mula sa puno na ito. Nang sa gayon ay susuwayin nila si Allah. Nang sa gayon ay susuwayin nila si Allah. At yun nga dun sa aya, sabi ni Satanas, Qala ya Adamu, hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla. O Adan, gusto mo ba na ituro ko sa iyo ang puno ng buhay na walang hanggan at puno ng kaharian na hindi maglalaho?
So dito, ano bang malay nila kung ano yung kamatayan? O ano bang malay nila kung wala kang kaharian? Meron bang pinagkaiba? Pero kung ibig sabihin, meron ba itong pinagkaiba sa kalagayan nila doon sa paraiso? Lahat naman ng gusto nila nandun na eh. Kumbaga, pero siyempre ito si Satanas, nilinlang sila na meron pa silang pakikinabangan o mas pakikinabangan, meron pang mas matinding kaligayahan kaysa sa kalagayan nila noon. At ito yung pagkain doon sa puno na yun na ipinagbawal ni Allah na kumain sila mula rito. At nga sabi ni Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa minhu waratha atba'uhu tasmiyatul umur al-muharrama bil asma'i allati tuhibbun nufus musammiyatuha. So, mula rito, sa nangyari na ito, ginawa na ito ni Satanas, ang kanyang mga kampon na mga demonyo rin, na engkanto at demonyo na tao, siyempre, mula sa kanya ay natutunan nila o minana nila ang ugali ng pagbibigay ng magandang pangalan sa mga bagay-bagay na kamuhi-muhi o haram upang ito nga ay magiging kamahal-mahal o katanggap-tanggap para sa mga tao. Halimbawa niyan, al-khamar, fasammul khamar, yung alak. Yung mga Arabo, tinawag nila yung alak. Di ba sa Islam, tinatawag natin ang alak bilang ummul khaba'ith, ina ng lahat ng kasamaan, ina ng lahat ng krimen, ina ng lahat ng kagaguhan o pagkakasala. Kasi napakatindi ng alak. Sa totoo niyan, maaaring mas matindi pa nga yung alak sa droga eh. Kasi yung drugs haram. Pero ang alak halal sa kanila, kumbaga. Kahit sino pwedeng uminom, bumili, magbenta, magpalaganap ng alak. Kaya maaring mas matindi ang pinsala sa lipunan ng alak kaysa sa droga. Nababalita lang madalas. Adik ng gahasa, adik pumatay. Pero ilan ba yung lasing na nanggahasa at pumatay? Marami rin. Marami rin. Hindi natin matatawaran. Kung hindi natin masasabi na mas mataas ang statistics ng mga krimen na ginawa ng mga adik kaysa sa mga lasenggo. Hindi rin papatalo ang mga lasenggo. Yung nga lang, sensationalize kasi masyado ang balita kapag adik ang may gawa ng krimen. Pero kapag lasenggo, parang ano na yung tao eh, manhid. Parang sanay na silang nakakabalita ng ganun. Pero hindi ganun sa Islam. Ang alak ay kinikilala pa rin natin na ummul khaba'ith, ina ng kasamaan. Na yung taong lasing, maaari siyang makakagawa ng mga bagay-bagay na hindi niya alam na ginawa pala niya. Na kapag nahimasmasan siya, hindi niya alam nakapatay na pala siya o kaya nakapanggahasa na pala siya. O baka nung nahimasmasan siya, nasa ospital na siya, o nakakulong, o patay na. Kaya napakatindi. At actually yung Yung drugs, pareho lang yung epekto niya, eh, parang alak din eh, na nawawala sa isip ang tao. Dahil ngayong alak, Ummul Khaba'ith sa atin, pero yung mga Arabo, yung mga Lasenggo, tinawag nila itong Ummul Afrah, ina ng kaligayahan. So, di ba gago <laughs> ito, tinawag nila yung alak na ina ng kaligayahan. Eh siguro, ganun nga yung nararamdaman nila. Kasi nga yung alak, yung epekto nito na pisikal sa katawan ng tao, lalong-lalo na sa utak. Kumbaga, sa pamagitan ng alak, kumbaga, nawawala sa tao yung pakiramdam ng kalungkutan. Kaya ngayon marami sa mga lasing, kapag lasing sila, tumatapang, kapag lasing sila, lumalakas ang loob. O kaya kapag lasing sila sa kanila, naiisip o nagagawang harapin yung kanilang mga problema. Kumbaga, nagagawa nila magsalita tungkol sa kanilang mga problema. Kaya merong mga lasing, kapag lasing, ang daming kwento nun, nakakwento niya lahat ng problema niya sa buhay. Pero pag hindi siya lasing, tahimik naman. Pero kapag lasing, marami siyang kwento. Kasi nagbago na yung kanyang isip at apektado na rin yung kanyang damdamin. At yun nga, may mga lasing nga na baga, nagiging palaaway. Iba-iba epekto ng ng alak sa katawan ng tao. Mayroong lasing, may tao pagka nalasing, matutulog na lang yun, nakasandal lang yun doon, tulog. Meron namang lasing, madaldal. Merong lasing, palaaway. At iba't ibang mga nagiging ugali ng tao, waliyadu billah. Pero karamihan nga ay masama talaga. Yung nga, tinawag nila ito Ummul Afrah, ina ng kaligayahan. Wasammu akhaha bilakmatir raha. At gayon din, yung iba pang mga nakakalasing, halimbawa niyan, actually yung yung naunang natuklasan ng tao yung marijuana, yung hashish, yung kat, yung at iba't iba pang tawag ng mga tao doon. So tinatawag din naman nila yung mga bagay na ito bilang lakmatur raha, kumbaga piraso ng pahinga o kumbaga ginhawa. So kapag nakakatikim sila nito, nakakaramdam sila ng ginhawa. Actually, yung tabako <laughs> ganun din epekto, yung nganga, kasi nilalaman nito na nicotine, ganun din. Kaya nga yung, di ba akala ng mga tao, Yung addict sa shabu, hirap makaano, 'di ba, makarecover. Addict sa shabu, addict sa alak. Actually, yung addict sa sigarilyo, addict sa nganga, hirap din eh. Hirap din silang kumbaga, recover kasi may epekto talaga sa katawan, yung hinahanap-hanap ng katawan. Ayun nga, tawag nila lakmatur raha, na kapag nakakagamit sila nito, nakakaramdam sila ng ginhawa o pahinga. Ginhawa o pahinga. Actually, yung medical na gamit ng marijuana, para sa ano ito eh, pang pain reliever o kaya para sa ano, yung pampakalma sa mga hindi ba estudyante, <laughs> sa mga pasyente. So, oh, <laughs> yun yung epekto niya. Downers nga, sabi nila, kumbaga, nakakalma yung tao. Kumpara naman sa shabu, ang shabu ano kay, mabubuhay kay. Kaya nga yung kakabatak lang, makikita mo yun, hating gabi, nagwawalis, naglilinis sa ventilador. <laughs> Lahat na pwedeng gawin. Hindi makatulog eh. Pero pag nawala ng epekto ng shabu, wala na, tulog na yun, 3 araw. Oh. <laughs> Pag wala na epekto ng shabu, low bat na. Lalo na pagka ano, yung sa amin noon, construction, di ba? Buhos. Abuti nga may stress sa madaling araw. Buhay na buhay yun. Pero absent, pagkatapos ang buhos, absent yun 3 araw, tulog. Kasi, kumbaga, wala, naabusan niya yung katawan niya. At yun na, mahina na. Kaya sa nila yung ano, no, nabanggit ko na ito nung nakaraan. May epekto yung ano eh. Itong mga ito, alak, sigarilyo, marijuana, yung shabu, maamoy mo siya sa katawan ng tao eh. Tingnan mo yung addict sa shabu, amoy kambing. Pagka ano, mapadaan niya, amoy kambing. Yung addict sa marijuana, ganun din. Kung ano yung amoy nung hinihit-hit niya, ganun din. Kung ano yung amoy nung pinapasok niya sa katawan niya, lumalabas din sa katawan niya. Kahit anong ligo nila. Liban na lang na matagal-tagal silang hindi gagamit ng mga ito. So yung tawag nila, luqmatur raha. Kumbaga, piraso ng pahinga o piraso ng ginhawa, waliyadu billah. At yung marijuana nga actually, yung marijuana, yung ginagamit naman talaga doon yung ano eh, yung bulaklak niya. Hindi yung ano, hindi yung dahon. Yung bulaklak ang, nandun yung mga chemical niya, yung CBD, nandun yung chemical niya doon sa bulaklak. At actually, yung mga gamot na marijuana, kinukuha yung ano nun eh, yung katas. Tapos yun na yung hinahalo nila sa mga gamot. Sa US, iba-iba yung mga state doon, iba-iba yung batas eh. May mga state pinapahintulutan yung medical marijuana. So kapag meron kang reseta, pwede kang kumuha ng marijuana doon sa dispensary na tinatawag nila, na espesyalista sa marijuana. Pero sa ibang state, Kapag nagkamali ka, napunta ka doon, may dala-dala kang marijuana, pwede ka naman makasuhan. Actually, dito sa Pilipinas, inano na yan eh. Nilalakad nila na mapahintulutan yung medical marijuana kasi merong mga chronic na mga sakit. Lalong-lalo na yung mga nakakaramdam ng sakit sa katawan na chronic. Diba? May napinsala sa katawan nila, may napinsala sa nerves nila. Yung chemical na meron sa marijuana ang nakakatulong talaga sa kanila. Yun nga, ang marijuana, kaysa naman daw gumamit sila ng morphine at iba pang mga gamot na matindi, eh mas mainam naman daw yung marijuana. Kaso nga hindi pa legal sa Pilipinas. Yung meron ng mangilan-ngilan, pero napakababang dosage. Ang gusto nila ngayon, yung medyo mataas na dosage ng marijuana. At yun nga, yun yung epekto niya sa tao. Pero yun nga, nakaka-addict. Nakaka-addict talaga. At ang pagka-addict ng tao, ibig sabihin, yung binabalik-balikan niya yung bagay na yun, kahit alam niyang nakakapinsala. Binabalik-balikan niya at alam niyang hindi kompleto yung, o nararamdaman niya hindi kompleto yung buhay niya kapag hindi niya nagawa yung bagay na yun na kinahuhumalingan niya. Bawa, yung tao, addict sa paglalaro ng cellphone. O kapag hindi makapaglaro ng cellphone yun, ano yun, galit. O kaya hindi mo makausap ng maayos. Kasi na-addict na sa cellphone, eh, doon na umikot yung kanyang buhay. So, oras ng sala, hindi yun magsasala. Halimbawa, oras ng pagkain, hindi yung kakain. Uunahin niya muna yung paglalaro. Kaya napakasama talaga ng mga ito. At syempre, yung riba, pinangalanan din ito ng mga tao bilang negosyo. Tawag nila dito muamala. Tawag nila negosyo. At actually, may mga tao, Muslim pa mismo, yung pagiging involved nila sa riba, hindi nila kinahihiya, pinagmamalaki pa nila. Kasi sinasabi nila sa pamagitan ng riba, nakakatulong pa sila sa ibang tao. Nakatulong sila sa ibang tao. Kasi nagpapautang daw sila na maliit lang ang tubo kaysa mangungutang sa Bombay na 20% yung tubo, sa kanila 5% lang, eh nanumbat pa na mas mababa yung kanilang patubo para daw sa kapatirang Muslim, sila ay nagsiserbisyo, naglilingkod, nagbibigay ng serbisyo publiko sa pamagitan ng pagpapautang nila na mayroong maliit na tubo. So di ba, pinaganda talaga ni Satanas. Pinaganda ni Satanas para sa kanila yung kanilang masasamang mga gawa at pinag-akala sila na sila'y gumagawa ng mabuti, lalong-lalo na sa pamagitan ng magagandang pangalan na iniugnay nila sa mga gawaing masasama. Sa mga gawaing masasama. At nga, pinangalanan nila ang riba bilang negosyo o bilang serbisyo publiko. At gayon din, Yung tinawag din naman nila yung mga wasammu al-muqus bil huquqi as-sultaniyah. Yung mukus na tinatawag dito, yung translation ginamit nila dito, tax. Pero itong mukus na ito, ano ito eh? May kinalaman din ito sa suhol. Suhol, kumbaga. At tinawag nga nila itong karapatan daw o obligasyon nila sa gobyerno. Kumbaga na hindi tatakbo ang anumang pinoproseso mo na papeles nang hindi ka nagbabayad ng ganito, na mga suhol o mga dagdag na bayad. Kumbaga, na kung hindi ka magbabayad nito, matatagalan yung proseso mo at iba't iba pang mga katulad nito na nagmukha na nga na normal o tama ang paggamit nila ng mga ganitong mga bagay. Waliyadu billah, na malinaw na masama pero nagmumukhang mabuti at mas nagmumukha pang mabuti dahil binigyan ng pangalan na maganda. At yung may karagdagan pa rito si Sheikh rahimahullah, wal yawma yusammuna riba al-faida. So ganun din yung riba, lalong-lalo na yung patubo sa bangko, tinatawag nila itong tubo sa negosyo, kumbaga. Yung kanilang pera ay tumutubo ng malaking pagtubo sa mga bangko na parang nagnenegosyo lang din daw sila at walang pinagkaiba. Pero nga, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Winawasak ni Allah ang riba at kumbaga pinagyayaman niya naman ang sadaka, alhamdulillah. Kahit ano pang sabihin ng mga tao na ang riba o pagpapautang na may patubo o kaya yung pag-iimpok ng pera sa bangko para tumubo, sinasabi nila katulad lang din ito ng negosyo o pag-i-invest sa negosyo, walang mababago sa katotohanan. At panghuli sa halimbawa na binigay ni Sheikh dito, rahimahullah, yung tinawag nila ang ruqs wal gina wat tamthil wa sina'atut tamathil fannan. So yung pagsayaw, pagkanta, pag-arte at yung paggawa ng mga rebulto at iba pang mga sining. Halimbawa, mga visual arts, music. Tinawag nga nila ito bilang fun o sining. Tinawag nila ito bilang fun o sining. Yun nga, nabanggit ko sa inyo nung nakaraan na merong national artist na Tausug. Yung nga si Abdul Mari Imao. Meron siyang mga, ano talaga, may mga Artwork siya talaga na may buhay. Bagay na may buhay. Tapos ganun din yung mga anak niya. Sina Sajid, sina Toym, lahat sila, meron silang mga rebulto na ginawa. Minsan, rebulto pa ng kuffar yung ginawa nila. Jesus na nakapako sa krus at inilalagay pa sa mga simbahan. Dahil nga, ginawa nila iyon bilang sining. Pero hindi nila napapansin na ito'y taliwas na taliwas sa kanilang relihiyon, waliyadu billah. So ito nga yung isa sa mga taktika ni Satanas na pinagmumukha niya na tama ang mga mali, lalong-lalo na sa pamagitan ng pagbibigay dito ng magagandang pangalan, waliyadu billah. So tutuloy natin ito inshallah kasi marami pang natukoy dito ng mga taktika si Satanas. At mainam na makilala natin nang sa gayon hindi tayo mabibiktima at gayon din mababalaan natin ang iba inshallah. Hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.